Let's go!
Morning guys! Ngayon guys, ang content natin ngayon guys ay magtuturo ko sa inyo ng isang uri ng bird trap guys. Uh, tuturuan ko na lang kayo ngay- ngayon guys kasi yung in-upload ko dati na alternative trap for bayawak and musang in case na wala kayong kawayan panggawa ng bamboo trap. Wala pa tayong update doon guys kasi apat na araw si ano, ulan ng ulan guys. Tapos binisita ko kanina, wala nang amoy yung ano, yung pain natin. Kaya hintay-hintayin nyo lang guys. I-upload ko din yun, yung update na may huli. Uh, so yun guys, ngayon ituturo ko sa iyo yung yung kung paano gumawa ng isang uri ng bird trap guys. Tara guys. Ito yung mga kailangan natin guys para mabuo natin yung ano, wooden branch trap para sa bird. Ito guys, goma. Pwede rin yung goma guys na yung nabibili, yung pangtirador. Tapos ganito kanipis na goma guys, pangtali guys dito. Kasi ikakabit natin to sa kahoy, sa kawa, sa ano, sanga. <clears throat> Kasi itong lubid guys, lubid, dalawang lubid, yung isa mahaba kasi yun yung sa ano guys, yung silo. Tapos sa trigger. Tapos ito, itong lubid na itong medyo maigsi guys, itatali natin dito sa may ano, sampahan ng ibon guys. Para in case na ano, kung sampahan siya tapos mahulog, di na kayo ulit maghahanap ng ganito. Nakasabit lang siya sa sang, sang guys. Tapos itong trigger natin guys, kung mapapansin nyo, kawayan yung gina- ginamit natin guys. Kasi kaya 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 kawayan to guys. Ano, para madulas. Madulas kasi ang kawayan guys, para sensitive siya. Tapos ito naman guys, ito ikakabit din natin to sa sanga guys, kasi ito yung ano, mag-hold sa trigger. Mag-hold dito sa kawayan tsaka sa sa kawayan. Tsaka ito guys, syempre hindi mabubuo ang trap natin kung wala to. Kailangan nyo muna makahanap ng ganito guys na kahoy, na sanga, para maano. <clears throat> Yan, papansin nyo guys, meron na siyang mga ano, sinapsapan ko na para hindi na tayo masyado magtagal sa pagtuturo. Yan, sinapsapan ko dito guys para itong sampahan madulas. Madulas yung sampahan guys.
Tapos ito, ito yung sabi ko sa inyo ikakabit sa sanga. Dito yan guys. Tatali natin yan. Yan. Tapos dito, sinugatan ko yung, sinapsapan ko yung ano guys, yung dulo. Para hindi ano, hindi mahiwa yung goma guys pag kinabit. Pag ganyan yung pagkabit niyan mamaya. Pag ganyan. Tatali natin yan. Ito, kung papansin nyo, sinapsapan ko, pinaliit ko yung dulo guys. Kasi dito natin isasabit yung pain guys. Nasa sa inyo na yan kung anong gusto nyong pain. Kung saging ba or papaya, mahinog, pwede nyo dito isabit. Talian na natin to guys para makabit. Kailangan matibay ito guys. Yan, nakabit ko na guys. Ngayon guys, yung trigger naman. Okay, nakabit na natin to guys. Bali, sunod natin yung trigger guys. Ito, ibola natin dulo guys. Yan. Tapos running knot. Dito natin i-ano, tatali yung dulo ng goma guys. Yan.
Yan, natali natin yung goma guys. Konektado na yung nylon twine natin tsaka goma. Ngayon naman, kakabitan natin sa nylon twine yung trigger na kawayan. Yan, mahigpit na guys. Ngayon naman, bula natin ulit yung kabilang dulo guys. Gagawa na tayo ng silo guys, yung huhuli sa ibon. Yan, bula natin yung dulo guys. Tapos gawa tayo ng running knot. Yan o. Yan. Tapos pasok sa taas. Galing sa baba yon, pasok sa taas. Hawakan natin dito. Ipasok yung ano guys. Iipi, ipitin natin yung ano, yung may buhol. Yan, unting-unting si, ano, higpitan. Ito kalalabasan yan guys. Tapos ipasok natin to guys. Hmm. Okay na guys. Tali na natin to guys.
Subukan natin ikabit guys. Yan, forma niya guys. Yan o.
Tapos yung dulo ng ano guys, itong dulo, gawa nyo lang ng katulis para ano, mabaon nyo agad sa ano, lupa. Tapos itong lubid guys na sinabi ko sa inyo kanina, pwede nyo talian yung ano guys, itong sampahan ng ibon guys, para pag nahulog siya, nakasabit pa rin siya sa sanga, hindi na kayo maghanap. Ito na yung finished product niya guys. Ito yung finished product niya. Dito niya itusok yung saging. So, yun guys. Sana may natutunan kayo guys na bagong trap guys at magamit nyo sa panghuhuli ng ibon guys. Uh, sana lagi, lagi nyong subaybayan yung mga mga video ko guys. Tsaka ano, please like and share na lang guys. And always click na notification bell para lagi kayong updated sa bago kong upload. Uh, and please subscribe guys. Sana mag-subscribe naman kayo guys. Salamat guys.